Okay.
Cuz, may gusto ka bang sabihin sa akin?
Mm-hmm. Ano namang sasabihin ko sa'yo?
Um, yung totoong dahilan kung ba't ayaw na ayaw mo magpa-party sa baby ninyo ni Jordan, tsaka yung dahilan kung ba't lately parang kinakabahan ka na, hindi ko maintindihan, Cuz eh. Tingnan mo, alam ko yung itsura na yan. Alam ko pag may dinadamdam ka, Cuz. Please, you can tell me. Hmm.
Hindi si Jordan ang ama ng baby ko.
Diyos ko naman, Cristy. Ano? Cuz, paano? Eh, may resulta yun, di ba? May test. Tsaka sinabi sa resulta, si Jordan yung ama ng bata. So, paano nangyari yun?
Kasi, ano cause, hindi totoo yung resulta na nakuha natin. Pineke namin yun ni Mama.
Oh my God, Cristy! Ano bang pinasok mo? Tsaka, ang tanong ko sa'yo, paano mo nagawa yun? Paano mo nagawa kay Jordan yun?
Ako na, takot kasi ako baka masira yung samahan namin ni Jordan. Gusto ko na lang kasing kalimutan yung mga trahedyang nangyari. Gusto ko nang mag-move on, Cuz.
Okay, cuz you were scared pero mali. As in, maling, maling, mali, Cristy. You should know better.
Hindi ko na kasi alam anong gagawin ko nung panahon na yun. Parang naiipit na ako sa lahat. Parang wala na akong ibang option. Ito na lang, Cuz. Ito na lang. Para eh, if hindi malaman ni Jordan.
Pero kasi hindi mo lang naman kasi tinago yung totoo. Pinalitan mo pa. Wait lang, Cristy, sino ba ang ama? Ha, si Leon ba? Kaya ka nagkakaganyan?
Oo. Oo. Tsaka natatakot talaga ako pag nalaman niya hindi niya ako patatahimikin, Cuz. Kasi...
Diyos ko naman. Okay, Cuz, um, kailangan ko lang sabihin sa'yo na walang sikretong hindi nabubunyag. Okay, parang dumi ng aso sa kalsada. Pag natapakan mo, hahabulin ka ng mabahong amoy na yan kahit saan ka magpunta. It's not going to go away unless hugasan mo yan.
Cristy,
Cuz, anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Eh,
ipagtapat mo kay Jordan yung totoo, makinig ka sa akin. Please, kahit ngayon lang.
natatakot ako. Natatakot ako.
Sorry. I'm so sorry.
Anong gagawin ko? Anong gagawin?